Ang tunay na lakas ay hindi ang pagsabog ng galit, kundi ang katahimikan ng puso. Si Jesus, itinakwil, pero mahaba ang kanyang pasensya. Pinagpatuloy ang misyon. Ang kanyang misyon ay hindi paghihiganti, kundi kaligtasan. At sa ating pagninilay, kapag ba tayo'y tinatanggihan, sinasaktan, ang apoy ba ng galit ang pinapakawala, paghihiganti, o ang apoy ng pagmamahal, ang apoy ng pasensya? Amen.